Espesyal na mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa araw na ito. Malalaking pagbabago ang paparating sa iyong buhay at ang mga anghel ay nagdadala ng isang mahalagang paalala. Ikaw ay nasa perpektong oras upang tanggapin ang mga pagpapala na magpapaliwanag sa iyong landas. Isang balita na puno ng pag-asa at mga bagong oportunidad ang mabilis na paparating. Isa itong banal na regalo na maingat na ipinadala upang tuparin ang iyong pinakamalalaking hangarin at pangarap. Inuorganisa ng mga anghel ang lahat ng mga detalye sa likod ng mga eksena upang matanggap mo ang mga biyayang ito na may kagalakan at pasasalamat. Mag-ingat sa mga senyales sa iyong paligid, mga coincidences, intuwisyon at mga discreet na mensahe ay nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas. Ang enerhiya na pumapalibot sa iyo ay naka-align sa kasaganaan, at ngayon ang oras upang kumonekta sa frequency na ito. Isang natatanging pagkakataon ang inihahanda para sa iyo, na magdadala hindi lamang ng material na katatagan, kundi pati na rin na espiritual at personal na katuparan. Isipin ang iyong sarili na nabubuhay na buhay na iyong mga pangarap, nararamdaman ang pasasalamat para sa bawat maliit na tagumpay. Maaring ito ay simula ng isang makulay na proyekto, ang pagkuha ng isang bagong tahanan, o ang pagkilala para sa isang bagay na matagal mo nang inialay ang pagmamahal at pagsisikap. Hiniling ng mga arkanghel na magtiwala ka sa banal na proseso. Sa kabila ng mga matinding hamon, lahat ng ito ay kinakailangan upang ihanda ka para sa oras na ito ng dakilang liwanag. Palayain ang iyong sarili mula sa mga takot at pagdududa at hayaang magbukas ang iyong puso at isipan para sa bago. Karapat-dapat ka sa lahat ng mga biyayang paparating. Ito rin ay isang paanyaya upang muling tuklasin ang iyong panloob na lakas na nananahan sa iyo. Sa loob mo, mayroong walang limitasyong kapangyarihang malikhain at kaya mag-akit ng lahat ng iyong nais. Gamitin ang kapangyarihang ito ng may karunungan at pokus. Magdasal, mag-visualize, magtiwala sa uniberso at panatilihin ang pasasalamat sa iyong puso. Ang iyong nais ay nasa proseso ng pagdating, makisalamuha sa enerhiya na nararapat na makamtan. Maghanda upang tanggapin na may kasaganaan. Linisin ang iyong isipan at kapaligiran, lumikha ng espasyo para dumaloy ang kasaganaan. Bawat hakbang na kinuha na may pananampalataya ay tatanghalin na malaki. Ang mga milagro ay gumagalaw at ang paglalakbay na ito ay markado ng pagkatuto, paglago at kaligayahan. Magpahayag na may kumpiyansa, bukas ako sa walang katapusang mga posibilidad na mayroon ang uniberso para sa akin. Ang kasaganaan ay dumadating sa akin nang madali, nagdadala ng kaligayahan, kasaganaan at kabuuan. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang natanggap ko ngayon. Salamat, salamat, salamat. Tanggapin ang mensaheng ito na may kagalakan dahil ang pinakamaganda ay malapit nang dumating. Ibahagi ang enerhiyang ito upang magbigay inspirasyon sa iba. Nawa'y maging puno ng liwanag at biyaya ang iyong araw.